Ngayong opisyal na ang ating Gilas Pilipinas Final twelve, tutukan na natin yung mga upcoming games ng ating national team sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Napaka-importanteng laban para sa Gilas sa Day one, August thirty-five, laban sa Dominican Republic. Dito natin unang masisilayan ang ating national team kung hanggang saan ang kaya nilang ibigay. Kaya ba ng Gilas Pilipinas na makipagdikitan dito sa Dominican Republic na tinalo ang powerhouse na Canada sa tune-up game at bagamat natalo sa Spain? Dikit lamang yung laban na yon na out of the game lang si Karl Anthony Towns. Though may game plan na ang Gilas Pilipinas, ayon dito kay Coach Chot Reyes, kailangan samahan ng sandamakmak na dasal. Mapapalaban ng husto ang ating mga bigs dahil bukod dito kay Karl Anthony Towns, kailangan din nilang paghandaan si Angel Delgado, ang kanilang six foot nine center na nag-a-average ng double-double sa puntos at rebounds sa FIBA World Cup qualifying, at siya rin ang nangunguna sa rebounding sa team sa kanilang mga tune-up games. Dapat din natin paghandaan si Eloy Vargas, ang six foot eleven veteran. At bukod sa mga big men na to, malalakas din yung kanilang mga guards. Lester Quiñones, Victor Liz, at si Jean Montero. Sa totoo lang, mahihirapan ang Gilas Pilipinas na makasungkit ng panalo over Dominican Republic. Pero who knows, bilog ang bola, tayo ang host country, meron tayong six-man, ang crowd. Hopefully, maka-upset. Ayon dito kay Dominican Republic head coach Nestor Lopez, hindi ito walk in the park. Hindi nila mamaliitin ang Gilas Pilipinas. Kahit andyan daw si Karl Anthony Towns, wala daw easy game para sa kanila. Target ng Gilas Pilipinas na maka two wins dito sa group phase para umabante sa second round at masecure ang nag-iisang ticket para sa Asian countries sa Paris Olympic next year. At tarang sabayan ng paglilibang ang mga games ng Gilas Pilipinas dito sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Mag-register na sa one x bet, one of the top betting sites sa buong mundo. You can use your email, mobile number sa pag-register. At upon registration, huwag kalimutan ilagay ang aking promo code THESIDE para may chance na makakuha ng up to seven thousand pesos na welcome bonus. Banks, e-wallets, cryptocurrencies, pwedeng pang cash in at pang cash out. At yan ang mga game schedule ng Gilas Pilipinas. Ano pang hinihintay nyo? Mag-register na at mag-bet na sa one x bet.